Uy, nagpapapansin na naman daw etong si Mr. Darryl Yap. <laughs> Daming paninirang ginawa na ito. Ano ho kay Atty. Leni Robredo? Kung naalala niyo po, matindi. Pasimple lang, pero alam mo or makikita mo yung kademonyuhan na kanyang ginawa. Yan. Ngayon naman, best friend daw na itong si Darryl Yap, si Sara Duterte at si Imee Marcos. Pero eto, yung sinabi niya kasi dito, na eto daw ay isa niyang role na ipakalat itong kanyang opinion tungkol sa nasa Malacanang na si Marcos Jr. So titignan natin kung ano yung mga salitang binitawan netong si Mr. Darryl Yap. Pero bago yan, sabi ng mga netizens, kulang daw kasi sa pansin etong taong ito. Pare-parehong KSP, dapat gawan niya na lang daw ng pelikula tapos siya na rin ang bida at kontrabida, tapos lahat ng unity team ang <laughs> manunood. So ganon. Maraming pelikula pa rin naman daw, may mga ginagawang pelikula pa rin natin si Mr. Darryl Yap. Karamihan nga lang ay yung tinatawag na flop, hindi daw talaga kumikita or hindi daw talaga maingay ngayon yung kanyang pelikula. So, sa aking paniniwala, yung mga taong nagtagumpay dahil may kinapitan, yung mga taong naging successful dahil merong sinandalan, yan namang success na yan ay hindi gratifying. Dahil ang totoong success ay dapat pinaghahirapan una ng sarili mo at suporta lang ng mga taong nasa paligid mo, kaibigan o kapamilya. Yun po ang paniniwala natin tungkol sa achievement or success na tinatawag. Sabi pa nung isa, mas malaki daw siguro ang bigayan sa kabila. Kasi nga, alam niyo naman na suportado na itong si Mr. Darryl Yap ang pagiging presidente ni Marcos Jr. nung panahon ng kampanya. Alam niyo naman siguro kung ano ang mga propagandang ginawa na ng si Darryl Yap. So malaki daw siguro ang bigayan sa kabila ngayon, bilyones na natangay ng demonyo. Bilyones daw ang natangay ng demonyo from the south. Busog din sa pera galing sa Pogo ang mga bulagers na DD shit. Kaya ngayon daw ay nagsasalita na itong si Mr. Darryl Yap totally against PBBM. Sabi naman nung isa, mas naniniwala daw siya kay Ramon Ang noong sinabi niya na best president ever si PBBM. Mukhang hindi naman. <laughs> Tayo naman ay hindi naniniwala dyan. Siguro may ginawa lang. Mas okay syempre, mas malayo di hamak sa dating presidente na si Duterte. Ayun, best president ever si PBBM at Ricky Razon nang sinabi niya na may totoong direksyon ang economic policy ni President BBM. May direksyon. Compare sa dati na kung ano-ano na lang ang maisip. Yun.
<laughs> Kung ano-ano na lang ang maisip daw ng administrasyon ni Duterte pagdating sa mga economic policies ng ating bansa. Yun pala yon. So balikan natin si Mr. Darryl Yap. Sabi niya, ito daw ay isang role na dapat niyang gampanan. Maliwanag. Isang trabaho na dapat niyang gawin. Yun ba yun? Our president is a disease and I hate my role in spreading it. Yun. Kasi bilang mamamayan, meron talaga tayong role para magsalita. Pero unahin natin or siguraduhin natin na merong basihan yung ating mga sinasabi. Yung ating pagsasalita ay nakasandal sa katotohanan at yung ating tapang para magsalita ay dahil tayo nasa tama. Ganun dapat. Pero kung kayo po or meron lang na nag-udyok sa inyo at kung nagsisilbi itong role at trabaho nyo lang, kawawa kayo. In a recent post, film director Darryl Yap says both Senator Imee Marcos and VP Sara Duterte held on to PBBM's promises but were lied to. Yon, lahat naman sa tingin ko ay napansin din na hindi lahat ng promise nga na si Marcos Jr. ay natupad na. Pero hindi naman natin sigurado kung ano talaga ang mga ginagawa ng ating administrasyon para unti-unting isakatuparan yung mga promises na yon. Siguro kung malapit na talaga ang end ng kanyang term, siguro may karapatan na ang karamihan sa atin na magngangangak at hilingin at sabihin sa kanya na wala ka pang nagagawa doon sa mga promises mo. Siguro ganon. So, sentro po ng usapin ngayon ay si Mr. Darryl Yap. Dahil nga dito sa kanyang statement na ito, ang sabi ng ilan, ito ay isang paraan na itong si Darryl Yap para mapansin muli. Good luck.